Patawad sa pagkakataong sa'yo'y may alinlangan. Marahil kung minsan may hiya lang na nararamdaman. Buong puso nagpapakumbaba, inaamin lahat ng pagkakasala. Sa'yo'y lumalapit upang kapatawaran mo'y makamit. Kabutihan ng puso mo'y kahanga-hanga, walang kaparis ang lahat mong nilikha. Pag-ibig mo sa amin ay napakadakila, katulad ng iyong mga pangako na sa amin nagbibigay ng pag-asa. Tanging ikaw lang itong nakababatid ng isipan at siyang nagtutuwid ng bawat naming pananaw. Kalooban namin ikaw lang ang nakakaalam. Pagwawasto mo sa amin ay tunay na makatuwiran. Sa bawat paglapit, puso mo'y handang makinig. Katugunan mo'y sapat sa bawat naming panalangin. Mga katuruan mo'y nagsisilbing liwanag bilang gabay sa lahat naming tatahakin. Pawiin mo nawa ang lahat naming alalahanin at palitan ng kapayapaan sa aming puso at damdamin. Turuan mo kaming maging mapagpatawad at piliing lagi manahan sa puso ang kabutihan. Ang lahat ng ito ay aming dinadalangin sa iyo, O Diyos, na ang puso ay maawain.